So ayan na po Mister Customer ang iyong apat na M C B D fifteen. Ayan, kumpleto na po. So walang handle po ang pinagkasunduan namin ni Mister Customer. Pero naka-aluminum corner guard at naka dalawang speak on terminal bawat box. So ayan na po Mister Customer, ready na po to for pick up. So kayo na po ang bahala kung kailan po to ninyo pipick upin dito sa aming site. So yo, what's up mga brad? So ngayon, update na naman po tayo sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Baka masabi nila na yung kanilang mga order ay hindi po namin ginalaw or hindi po namin tinatrabaho. So dito sa video ito ay papakita po namin sa inyo yung mga order ninyo sir. Or ipapakita po namin sa mga viewer yung aming mga speaker box. So ayan na po ang order ninyo sir. Ayan. Itong D T na mid-high full range, ayan, napaka-cute po. Bali, itong nag-order nito, ah, bali four by four po ang kanyang in-order. Or, no, four by four by four. Kasi apat na M C B D fifteen, apat na D eighteen, at apat na D twelve bullet. Kaya po nag four by four by four. Kasi apat D fifteen, apat D eighteen, at apat na D twelve bullet. So, shout out po sa iyo Mister Customer. Ayan na po. Bali, ang natapos sa inyong order ay ito lang pong, ay ito lang pong muna yung apat na D fifteen. Ah, actually, hindi pa to matawag na tapos kasi hindi pa nalagyan ng T-nut. Pero nasa ninety percent done na po yon. At ito pa. Bali, ang iyong D eighteen, ayan, tinatrabaho pa sa isa sa ating team dito. At ito pa, yung nag-order dito. Ayan pa, yung nag-order nito. Ah, baliktad. Ayan, plastado na. Ah, ayan po ang tinatawag nga D ten three-way. Pero yung sa baba, ah, bali temporary lang po yan. Kasi yung available na speaker niya ay D eight po. three-way po yan. Pero yung available na speaker niya ay D ten at saka D eight. Kaya po, ah, medyo maliit po yung sa pinakababa. So ayan lang po muna.
This is, this is M C V Cebu Box Maker. M C V, M C V, M C V. Basta speaker box ang hisgutan, apa, dito ka na. This is M C V Cebu Box Maker. Owned and managed by Mister Perry and Jolly Tabulong. M C V Cebu Box Maker.